SinigangNaTilapya ang ulam namin for today's ulam hapunan serye. Kaya naman bago pa lumubog ang araw at bago pa dumating ang kapatid at asawa ko galing sa trabaho, ay nag-asikaso na agad ako ng ulam na aking naisip ngayon at sinabay ko na din ang pagsasaing ng kanin. Bale, may tatlong piraso ng ulo ng isdang tilapia sa ref, kaya ito na lang ang aking iluluto. Bale, dinoble hinugasan ko na din at ito ay tira lang kasi noong bumili ako ng isang kilong tilapia. Inasinan ko na din dahil ito ay aking ipiprito muna. Tatlo lang naman kami dito sa bahay kaya sakto na ito na tag-iisa kami. Masaya na din ako dito dahil ito yung paborito ko sa parte ng isda. Pagkatapos ko nga mahugasan at maasinan ay akin nang ipiprito. Ganito yung trip ko ngayon, naluto dito sa SinigangNaTilapya. Natutunan ko lang naman ito kay Daddy B kaya gusto kong gayahin. Nasasarapan ko din kasi yung ganitong klase ng pagluluto sa sinigang. At pagkatapos kong maprito ang tatlong pirasong ulo ng tilapia ay inintindi ko na din ang gulay na aking ihahalo. Ito yung mga gulay na mayroon lamang sa rep at bali mga tira-tira lang din ito. Mahilig kasi ako na hinahati ko lang ang gulay. Yung kalahati lulutuin ko, tapos yung kalahati itatabi ko sa rep para sa susunod naman may iluluto pa ako. Sitaw, palang, talong at kamatis ang mga gulay na ipapanghalo ko sa sigang. Naghiwa na din ako ng luya. Maglalagay kasi ako niyan sa sinigang na isda. At naghiwa na din ako ng sibuyas. Pinaghiwa ko na din itong dalawang pirasong kamatis. At ang huli ay magpipiga ako ng kalamansi. Ito kasi ang gusto ko na ipang-asim sa aking lulutuin na sinigang na tilapia. Purong natural kasi ito at walang halong chemical. Pagkatapos kong paghihiwain at paghihimayin ang mga gulay ay akin nang dinoble hugas ng mabuti ito. Masarap-sarap na naman na higupan ng maasim-asim na sabaw ito ngayon. Naglagay ako ng konting mantika na pinagprituhan ng tilapia dahil igigisa ko muna dito ang luya, sibuyas at kamatis. Kapag ganitong klase kasi ng paraan ng pagsigang sa isda o mapakarne ay mayroong kakaibang sarap. Parang mas lalong malasa ang isda at karne para sa akin. Pagkatapos ko lagyan ng tubig at makaunang kulo ay inilagay ko na din ang sitaw at palang ng sabay. Nilagyan ko na din ng mga pampalasa. Nagdagdag asin lang ako dahil medyo matabang. Dahil okay na ang lasa, inilagay ko na din ang talong at tilapia. At last kong nilagay ay ang aking pampaasim ngayon. Sa wakas, napagtagumpayan ko na naman ang isiping ulam namin ngayong tatlo para sa aming ulam dinner.
Di talaga masasayang sa akin ang mga tira-tirang gulay at isda na nasa ref dahil kayang-kaya ko na ipatsambahan na luto. Eh di wow!
Oh, tignan nyo po, mukhang pang isang pamilya din ang kakain ng luto kong ulam. Kaya panigurado may tira pa kami nito para bukas. Laking tipid din yon kaya gustong gusto ko na nagluluto ako. At ayan na, kain po tayo Mga Kabukid at salamat Lord sa hapunan po namin ngayon. Pagdating galing trabaho ni Daddy B at Ading Marilyn ay nagsandok na ako at naghain. Grabe sa asim kilig nitong sinigang na tilapia na aking luto. Super enjoy kaming tatlo lalo na sa paghigop ng sabaw. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye-bye mga Kabukid!